Isang magandang araw po mga kaibigan. Welcome pong muli sa aking channel para sa isa na namang makabuluhang talakayan. Ang video natin ngayon ay para sa may mga alagang inahin o sa mga nagbabalak na pasukin ang ganitong pagkakakitaan, ang piglet production. Ang piglet production ay isang magandang pagkakitaan kahit na sa backyard operations lang. Kung saan pagkatapos manganak at mahiwalay ang mga piglets ay maaari nang ibenta. Kahit may isa o dalawang inahin ay malaking tulong na para sa iba nating mga pangangailangan. Dahil ang main objective ng pag-aalaga ng mga inahing baboy ay ang pagkakaroon ng mga biik, hindi po natin maiiwasan ang mga tanong kung paano maparami ang mga iniaanak ng mga inahin. Maraming anak ay malaki ang kita, di po ba? Bakit ang iba ay umaanak ng mas marami at ang iba naman ay mababa lang? May kinalaman ba ang semilya ng barako para mas marami ang anak? Ito ay ang mga iilang katanungan na bibigyan natin ng sagot sa abot ng aking makakaya at sa simpleng pamamaraan lamang upang mas maintindihan ng ating kapwa mag-aalaga. Nandito tayo sa aming dalawang buntis na mga inahin. Sa katunayan po ay wala naman talaga tayong kapasidad na matukoy kung ilan ba talaga ang mga biik na pinagbubuntis nila. Pero may mga pag-aaral ang mga dalubhasa kung papaano nila mapapanatili na mas marami ang iaanak ng mga inahin. Kahit nasa backyard operation lang ang ating pag-aalaga ay maaari naman natin gawing gabay ang mga sinasabi ng mga expert. Ang semilya ng barako ay may mahalagang papel sa pag-fertilize ng mga egg cells ng inahin, pero hindi po siya ang talagang rason na marami ang iaanak ng inahin. Ang inahin mismo ang magdidikta kung ilan ang magiging bilang ng anak niya dahil sa egg cells na ilalabas niya. Basta ang barako ay magbubuo ng ilang milyon na semilya at ilan dito ay siyang mag-fertilize sa mga itlog. Basta siguraduhin lamang na healthy at quality para makapasok agad sa reproductive system ng inahin, o ang tinatawag na motility. Ang motility ay ang paraan ng mga semilya na makapasok agad sa reproductive system. Halimbawa sa mga nagbebenta ng semilya sa pamamagitan ng artificial insemination, sa pag-extract ng semilya ay hinahati nila ito sa ilang bahagi, at naglalagay ng extenders para mapahaba ang storage nito ng ilang linggo para sa ibang customers. Kung medyo matagal na ang storage ay may epekto na na sa motility, hindi na gaanong malakas ang semilya, baka hindi na aabot sa loob, kasama na rin dito ang proper handling sa pag-transport. Ganoon din sa natural method o sa pagpapabulog gamit ang barako, siguraduhin na hindi overuse at healthy ito.
Assuming na wala tayong problema sa semilya ng barako dahil healthy at quality naman ito. Kung maraming egg cells ang ilalabas ng inahin sa estrus period, ay marami din siyang ma-fertilized, at kung konti lang ay kokonti lang din ang mabubuo. Ngayon ay talakayin naman natin ang patungkol sa inahin. Ang pagkakaroon ng maraming anak ay dahil sa inahin. Siya kasi ang maglalabas ng mga egg cells na siya namang e-fertilize ng semilya ng barako. Ang inahin ay naglalabas ng 15 hanggang 30 na mga egg cells sa panahon ng estrus period o sa kanyang paglalandi. Ang dami na bilang ng egg cells ay magdedepende sa breed o lahi, nutrisyon at edad ng inahin. Mamaya ay talakayin natin ang mga ito. Ganyan po karaming egg cells ang maaaring ilabas ng inahin, kaya minsan ay may manganak ng marami, halimbawa mahigit sa 14 heads o di kaya ay lagpas 20 heads pa. Ito ay kung wala masyadong namamatay na egg cells na tinatawag na embryo mortality. Halimbawa lang na naglabas ng 15 egg cells tapos ay may mortality pa, magiging mas mababa na lang ang bilang ng mga anak. Ito ay mga halimbawa lamang dahil ganito ang magiging sistema ng reproductive system ng inahin, kung maraming egg cells at konti lang ang embryo mortality at pinabulugan o semilyahan ng healthy na barako ay marami ang litter size, pero kung konti lang ang ilalabas na mga egg cells at may mortality pa ay mas mababa ang litter size. Puntahan naman natin ang mga factors na nakakaapekto sa dami ng iaanak ng inahin. Una ay ang breed o lahi. Ang breed ay isang mahalagang batayan na maraming anak katulad ng mga quality breeds o mga F1 ang mga lahi. Mayroon tayong mga landrace at large white bilang mga pangunahing magaganda na gawing inahin dahil sa mga katangian nila na mahusay magdala at maraming anak. Kaya lang medyo may kamahalan rin ang mga ito pero sulit naman, kung may sapat na budget, ay magandang i-consider na alagaan ang quality breeds. Ang karamihan naman sa backyard ay medyo chapsoy na ang mga lahi, minsan kung ano yung mga anak ng ating inahin ay doon nakukuha na gawing inahin para hindi nagagastos pa, kaya makikita natin ang pagkakaiba sa performance nila sa mga quality breeds. Pangalawa ay ang nutrisyon. Ito ay isang napaka-importanteng bagay dahil dito nakasalalay na magiging healthy ang ilalabas na mga egg cells. Kahit may quality breeds tayo na inahin pero kulang naman sa nutrisyon o may kakulangan tayo sa pag-aalaga ay magresulta sa embryo mortality at magiging mababa ang litter size. Magbigay ng angkop na pakain at mga bitamina at iwasan natin na ma-stress ang alaga. Pangatlo ay ang edad ng inahin, kung medyo may katandaan na ay maapektuhan na rin ang performance niya na magbigay ng maraming anak. Ang pinaka-peak na production stage nila ay nasa 4 hanggang 7 parity, kung hindi ako nagkakamali. Pagkatapos nito ay kailangan na obserbahan kung ano na ang magiging performance ng panganganak niya, kung okay pa ba na ipagpatuloy.
Idagdag ko na lang din po, ang timing sa pagpapabulog o pag-artificial inseminate, na nasa standing heat ang mama pig dahil may epekto rin po ito. Kung masyadong maaga pa, o huli ang timing sa pagsemilya ay posibleng maliit din ang litter size. Nasa 3 araw ang average days kung saan peak na sa paglalandi ang inahin. Dapat po ay marunong tayong tumingin sa unang araw pa lang na nakikitaan ng mga senyales katulad ng pamamaga at discharge sa ari. Sa ikatatlong araw ay dapat standing heat na ang alaga, gawin araw-araw ang back pressure test at kung hindi na nagagalit ay tsaka na pasemilyahan. Kailangan malaman natin ang pinaka-peak na paglalandi dahil dito naglalabas ng maraming egg cells ang inahin. Ngayon ay alam na po natin kung ano ang mga bagay na nakakaapekto sa dami ng iaanak ng inahin. Nasa atin na po kung paano natin mamanage ang mga alaga para sa ikabubuti ng ating pinasok na negosyo. Ang inyong natunghayan ay base lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Sana ay inyong nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa munti kong ibinahagi. Hanggang sa muli, daghang salamat sa inyong oras sa panunood at happy farming po mga kaibigan.